President, huwag kang tumawa, nakikita mo.
Ang baby ng bibig.
Medyo mabagal nga lang slow motion pag night mode eh.
Bagay may kamay sa bibig. Wala naman kamay sa bibig.
Oh, maganda pala yung bahay ni Ate Mercy, oh. Pero Ate Mercy, nais ko na yung bahay mo, oh. Ang ganda, oh.
Ay, ay, may tao napahiya pa.
Oh. Ay.
Uy!
<laughs>
Ang ganda ko talaga.
Teka lang, may ground. Balik din ko lang yung saksak na rin.
Ang ganda ko talaga, oh.
May ground yung cellphone ko ay.
Bakit? Ay!
May ground.
May ground yung cellphone ko.
Balikan.
Pag may ground, balik ka rin.
Oh, video.
Buti hindi na ground si Tita Mila din kanina.
Ay, labo. Sinagawa
Eh, yung tornilyo may ground ay.
Wala pa, wala kang tsinelas, kaya ka nag-ground.
Sungay. Ang ganda ko.
Ay. Si Eileen ba ganyan? Hindi ay.
Uy! Uy!
Ay, ang puti ay oh.
Nagala niya makita.
Eh, ganda ka.
<laughs>
Ay, ang iba mo.
Ang ganda ko talaga.
Ah, si Marualis na oh. Oh.
Yun! Ang ganda ko.
<laughs>
Baby face mama yun.
Sabay na tayo.
Ang ganda.
Baka kain ka ng madami bago hawak ang tiyan.
Baby face.
Lola face.
Kain na kayo.
Ah, ang kintab oh.
Ah!
Ang kintab.
<laughs>
Ng ulo.
Ni, ulam.
Ang ulam, pinakita pa tuyo.
Oh, ay, ulam pa to tayo.
Eh, tayo lang naman makita niyan. Walang iba.
Ah, nakabidyo na.
Baka naman dalhin pa sa Maynila ni Jamer yan.
Ay, pangit na.
Ah, lagay ko pa sa internet rin sa YouTube.
Kaya sa ulam natin.
Ah, tiya. Panoodin nyo na lang eh.
Alagay mo number, tawag mo. Walang number.
Pangalan na lang.
Ang sarap magligo. Ang init. Oh.
Ah, pakita mo yan.
Ay, sino yun?
Sabi ka, wala.
<laughs> Ang ganda ng ngipin eh.
Mo sa camera. Tumingin ka doon kay Jamer.
Eh, palabas mo na yung ilalabas na yung tatay.
Yan! <laughs> Ano ba dito?
Ay!
Arte ni Ate Mila.
Ano yun ay? Natunog na yun?
Yung ano ni Rosmith.
Ano ba kaya?
Baligtad siya, President.
Nautot.
Ah, nandiyan pala si Ara? Nasaan si Ara?
Yan si Ara, mali.
<laughs> Ay, malaking tiyan eh oh.
Ay, wala. Eh, tinaas pa naman sadya eh. Talaga pinakita pa ang puso eh, oh.
Oh, what did
Ano yung didi?
Wala.
Oh.
Ang liwanag yun.
Ang banat. Ay, si Eileen eh. Ay, ganda ni Eileen.
Ano ba?
Lalanga.
Ay, nanay.
<laughs>
Bago yan.
Pag,
Naka-record yan.
<laughs>
<laughs>
ay, paganda pa todo ay.
Ay, ganda.
Tabingi naman at tayo.
Bakit tabi ni Tutoy?
Nagdahulog yun.
Video yan.
Pinagandaan pa ang tuda. Sa amin din nagtae na eh. Sabi marami daw kanin.
Paparituhin mo, may apoy pa dito, pwede ba magsaing?
Ay, mga medal oh, ang dami oh. <laughs> Ano, medal, hindi na naka-display oh.
Ate, ang dala-dala ko.
Hindi na nakasabit pati ID eh.
Ilan na nga yan, ang dami yan.
Lahat na.
Yay!
Meron ka naman yan.
Ay, mga certificate ko, ang dami oh. Apat yan eh. <laughs> Binasa na ng ulan eh.
Pinilagay at tabulok na.
Ang dami kong award na eh.
Ngani.
Binasa lang ng ulan.
Hindi mo basa ang loob niyan.
Certificate of recognition lahat yan ah.
Ano naman ba yung naiisip mo nang may anak ka ng gano'ng kalaki?
Maputi rin pala ako kahit sa gabi, oh.
Ha?
Anong naisip mo naman?
Wala pa rin.
Ayos lang.
Eh, ang una naman ang pinakita naman una sa akin ay si tatay.
Dahil meron pa akong maliit eh. Hmm?
Yung pala nasa kanyang litrato pa.
Sino?
Nagpalit.
Oh?
Na, ilang beses na nawala ang cellphone niya.
Nina?
Nandiyan pa rin yung kwan sa